Ito na.
Tiga-apat na sila.
Oh. Oh, apat pa.
Iba-ibang kulay.
Ano, gusto niyo yun? Yung damit na yun?
Ganda, Ben ha.
Ganda daw. Sama-sama na pati sa <laughs> yan si ano.
Kaya.
Ano, pili ka na. Ayan ma, oh, yung may mga ano, ma.
Ayun na sa taas meron. Ayun na, mga ano yan, maliliit.
Ma, yung may mga kwelyo, ayun sa baba oh. Bagay sa kanya yung may mga kwelyo. Yan yung may mga kwelyo, yan ang bagay sa kanila.
Parang medyo.
Hmm, di ba? Ang ganda tingnan, disente.
Yan.
Yan, kay Darrell, kasi yan.
Dahil, be, oh. Oh, kasi yan.
Oh, ang ganda yan. Oh.
Magkano ganito, te? two thirty. two thirty isa.
Meron din pa t-shirt niya.
Tingnan niyo yung ano niyo, yung damit niyo. Testing, oh. Tingnan mo, be.
Kay Darrell.
Sukatin mo.
Kasi yan sa'yo, bebe.
Oh, ganda.
Mabilis mo. Ito kay Bunso.
Ito kay ano. Kasya yun sa kanya, baka malaki ha. Huwag masyadong malaki ma.
Ito kay Bunso.
Bilang mo na tig-apat niyan.
May short na basketball si Kwan.
Meron na. Ito, hindi mainit.
Ayan, pare t-shirt.
Darrell.
Bilhan sila.
Yan mo na malaki, Darrell.
Masakit kasi yung tiyan daw ni Darrell. Masakit pa Darrell? Tiyan mo.
Nahilo pa ako.
Nahilo ka pa? Sa sasakyan ba? O sa ano? Lagi ka nahihilo sa inyo?
Hindi, sa sasakyan ako na eh.
Sa sasakyan.
Minsan kasi si
Hmm, sa sasakyan pala nahihilo siya.
o kaya sa taxi. Makita mo yung forma ko.
Ayan, namimili po ng ano, sando.
Te, dapat may discount na siya. Ito ba na sa'yo, B, para hindi masyadong maliit naman tingnan.
Mm.
Para lumaki na kayo.
Oo.
Madaling lumaki pag malaki ang suot.
Gusto mo yan kay Darrell?
Yan.
Ay, ganyan? Gusto daw niya yung ganyan mo short oh. Dito yan sa ano ma. Dito sa, oo, oo.
Maliit.
Yan ang bagay sa kanya. Kasi Darrell gusto ito oh.
Oh, bili na, Darrell.
Camouflage. Pili ka na. Pili ka dyan ang gusto mo. Ayan, kasi dito kay ano. Ay, parang ang laki ma.
Aba.
Sobrang haba, oo. Yung maliit lang, hindi masyadong malaki. Ito, gusto mo to, bunso?
Ito, medium.
Oh.
Oo. Doon maliit yun.
Maliit nga.
Kaya napupunit.
Ito medium, ma'am. Medium.
Yung large ang pinakamalaki.
Nakapili na si Darrell, oh. May napili siya isa.
Anong size yan? Maliit yan, Bida.
Ewan ko. Medium. Hindi, kasi yan sa kanya siguro. Pangit naman sobrang laki kasi ng short. Medium. Medium yung nakuha niya.
Ma, yung maiksin lang.
Mm. Yan, kasya yan sa kanya, ma.
Oo, sa kanya. Kasi yan sa kanya.
Oh, ang ganda. Ang kay, kay Darrell, oh.
Saan ko?
Yan pala mga gusto ni Darrell mang short, oh.
Hindi.
Parehas ba?
Masama yung garter. Ito kasi yung garter parang airplane.
Hmm. Ah. Asan yung kay Daryl? Pati yung Daryl.
Ito, oh.
Suot mo nga yan, Bin. Napupunit na. Oh, ito. Ito kay Daryl.
Mm.
Kasya to. Tama.
Yan ang gusto niya. Kinuha niya yan.
Yan ba, Daryl?
Oo. Yan na.
Mga ganitong size.
Hindi, kasi yan sa kanya. Tingnan mo, sukat mo.
Sukat mo nga to, be. Pangit kasi pag ano eh.
Kasya yan, ma.
Napupunit.
Kasya yan. Maganda nga yung ganyan. Gusto niya yung fit, fit lang.
Magkano gano'n ba?
one hundred po. Ito lang yung one fifty.
Oh.
Yung medyo fit.
Daryl, ilan, oh, dyan yan pinili mo.
Yung gusto niya. O, tapos ano naman, tsinelas at saka sapatos.
Tapos ito, dito.
Para may sapatos sila.
Isa pa nga pong ganito.
Yan, at doon naman po kami sa mga tsinelas at sapatos.
Iba naman, yung maluwag lang po, yung ganitong tela.
Buksan lang natin.
Hmm, kasi ano, na-irita sila pag.
Hmm. Ano, masaya ka ano? Nata- Nathaniel, masaya ka? Oo, masaya siya.
Oh, ito na lang, oh.
May mga bagong damit. Ikaw kay Darrell,
Pigil niya
Wag na, hindi ko naman
happy?
yung ngiti.
napili.
<laughs> Masaya sila oh.
Tuwang-tuwa si Darren.
Tuwang-tuwa sila oh.
Kahit nahilo na. Be, akin na pa.
Tapos ano ha, tsinelas tapos sapatos pa. Para kompleto.
Mm, patuos na natin.
Bag. Gusto niyo ng bag?
Hmm, lagyan ng damit.
Oh, lagay ng damit nila bag. Para may tig-isa silang bag.
Yan, sinilas mo, be.
Mm-hmm. Mga tsinelas nila, mga sira oh.
Ito kay yung maliit.
Mm. Ano yung binili ni mama mo, Darrell?
Ay, yung malaki.
Hindi.
Bigay lang.
Bigay lang.
Bigay lang. Ah, binigay lang pala sa kanilang tsinelas. Mamaya bibili tayo bago, no?
Hmm.
Tsaka sapatos. Ang dami nilang damit oh. Ayan po, hawak ni Rose oh.
Wala po kayong malaki dyan. Manghingi na lang po ng Mm.
Rose Vlog. And Alvin Vlog.
Mm.
Dami ah.
Dami na inyong gamit eh.
Daming damit oh. Oh, hindi na kayo mahirapan ng damit.
Araw-araw, araw-araw maligo.
Mm-mm.
Mm.
Wow, dami.
Oh, four hundred. Tapos one fifty na apat, hundred.
Mukhang marami ah.
Wow.
Tapos isang daan na apat, four hundred.
Tandaan na.
Magkano lahat? Ala, ang laki ng babayaran nyo.
Wala kayo.
<laughs>
May pambayad kayo, be.
Meron ka dyan pera?
Kay Kuya. Kay Kuya Daryl.
<laughs>
three one sixty.
Oh, three one six.
Oh, three one.
Ang dami.
Ano mo ma? three one.
three one six.
three one sixty. Yan pa lang yung damit.
Baka pwede to wala ng sixty.
Bukod pa yung kanina, no? two thousand.
Mm, oh, nakabawas na naman tayo kay ma'am.
Oo. Salamat po.
Oh, ayan po.
Mm.
Thank you din.
Thank you.
Ayan, oh. Para may pambili
Pants, ayaw niyo ng
Oh, ang laki ng
pa kayong pambili pa kayong
pants.
um, ano po kasi to, te, ah, walang nanay na to.
tsinelas at saka sapatos. Mm.
Ay, buti ano, binigyan.
Mm, saka tatay.
<laughs> Thank you po, ma'am.
Mm, ayan po at bibili po tayo dito.
Thank you po. Dito na, baby.
Opo, salamat din po.
Dito na tayo.
Dito rin bibili tayong tsinelas at saka sapatos niyo, tapos bag.
Tayo. Bag na lagay ng damit niya.
At maghanap po kami ng sapatos nila. Oo.
Dito tayo, dito.
Oh, parang ano, mga bagong anak ni Mama, oh. Sila Daryl at si Nathaniel. Oh. Oops, sumabit na yung ano, kotse. Ayan, brief. Oh, sige na, brief.
Malak maliit lang po.
Brief nila, brief.
Small, small.
Oo.
Pili na kayo, be, ng brief niya, be.
Daryl, eh. Kay Bunso yan eh.
Oo, kasya yun sa kanya. Medyo malaki-laki yung kay Daryl.
Ito, medium. Yan. Ito na lang po. Magkano po yan?
Ayan.
one hundred, two hundred, two hundred.
Ayan po, at bumili kami ng brief. Brief ng dalawang binata. Medyas para sa sapatos.
Ito na, ito na.
Oo, yan. Bawas mo na kuya, medyas nila. Laruan, bola, ano. Maglalaro pa kayo? Ay, naglalaro pa pala sila, oh. Pili na kayo ng laruan nyo. Sige na, kung anong kukunin yung laruan. Sige na, bukas may bayad na yan. Bahala kayo. Uh, pili sila ng mga laruan.
Ha?
At di sila nakaranas masyado maglaro. Dahil sa pag-aaruga nila sa nanay nila at tatay. Ayan na, naghahanap na doon sa, sa loob yung dalawa, oh. <coughs> Anong napili mo, kuya? Ha? Yan? Ano, ano ba yan? Pinipindot? Spider-Man? O sige, kuha ka. Ano pa? Kuha pa kayo. Sige na. At gusto ng mga kababayan natin maging masaya kayo. Ayan po yung mga tulong nyo po sa kanila. Uh, pinamili po natin sa mga bata, no? At para ma-feel din nila yung pagiging bata. Dahil masyado silang uh, napagod, ano? Na-stress yung mga isip. At sunod po, imomall natin sila. Papalaruin natin sa mall. Hmm. Ayun, naghanap sila ng mga laruan. Oh, anong laruan? Ano? Ikaw, bunso, minanap ka na?
Ano yan, be?
Ha? Yan, yan? Oh, kuha ka pa. <coughs> Naubo na ako sa ano natin. Puyat na siguro to, no?
Para sa po.
Hmm.
Espada, be, oh.
Hindi yan mag-ano yung espada ata.
Baril-baril, ah.
Ito, mga tau-tauhan, no? Gusto mo yan? Mga tau-tauhan?
Wala lang ano eh.
Ha? Ano?
Sabi, ayaw mo, be, oh.
Ayan. Sa mga laruan. Hmm. Barbie. Barbie, gusto mo? <laughs> Ayaw niya daw Barbie. Pambabae. Pambabae daw yun. So talaga. Ma, ito, ayaw mo ito? Mga ganito, oh. Ha? Okay na yan? Kay Darren?
Ano pa, be?
Lego pa sana eh.
Hmm. Ha?
Lego.
O, kuha ka ng Lego.
Ah, saan?
Ayun oh, Lego.
O, yan. Sige, kuha kayo para may libangan kayo.
Kuha ka ng Lego. Lego? Ano ba yung Lego? Yan, hindi ba yung Lego? Hindi ba yung Lego? Ay, hindi yung Lego pala. Ano pala yun? Ano ba yung Lego? May Lego kayo? Lego?
Apa.
Oh, ayun daw, Lego. Hindi kasi ko nakalaro niyang Lego eh.
Ito po, ano po, hindi po ito kasi nagana. Pero meron pa po kami diyan. Sige, ikuha mo, be.
Kuha mo ng maayos. Oh, yan daw Lego. Oh, dandahan.
Ito ba yun?
Ito ano? Ito maganda oh.
Ito, napakasaway mo talaga.
Oh.
Anong klase?
Gusto mo to?
Ito po, dinosaur po. Ito po, anong oras na ba?
Tingnan mo nga to, Bin. Parang maganda eh. Ito maganda to ano?
Oh,
Kuy, ano?
nabubuksan ba?
Nathaniel. Ito, Nathaniel oh.
Paano ko sa kanila, be?
Gusto mo to? Ha?
Oh,
Oh, ang dami oh. Oh, Nathaniel oh. Oh.
Hmm.
Yoyo.
Hmm, ganyan ang bitbit mo.
May ano kasi yung kamay niya.
Ay, oo nga.
Pabalot mo na lang, ma. Hawakan mo na ko muna, ma.
Ito na lang.
Oh, diba?
Oo nga.
<coughs> Na ano pa sila, napili pa.
Baby!
Napili pa. Ayaw makabit.
Kung sila, bitanungin mo, sila maglalaro.
Oo.
Ma, pwede na po yan.
Hindi namin alam yun eh.
Hmm.
Di kami nakaranas ng laruan.
Silang maglalaro, mga bata. May nakuha siya, oh. Ano yan? Sino papanain mo? <laughs>
Kopi do.
Ano sila, sabik sila sa ano? Laruan, no? Para maging masaya tong mga bata na to.
Malaglag be.
Sabik sila sa mga laruan. Tingnan mo, oh, grabe ang ititingin nila, oh. Oh, tingnan niyo mabuti. Oh. Ah, natunog pala. Natunog pala yan eh.
Natunog be?
Oo.
Ano to?
Pinipindot.
Sige, abi pa. Ay, ang galing.
Hmm.
Sige niyo ako kaya.
Hmm.
Hmm. Nilalaro. Nilalaro.
Para ma-press ang ano nila.
Ah, yung kulay nalabas. Oh. Nalabas yung kulay. Ang ganda. Ayan, kukuha pa daw sila, oh. Yan, oh. Gusto nila, oh.
Wait lang.
Hmm.
Sarah daw. Princess Sarah yan.
Ayusin muna yung isa. Ayusin muna yung isa. Pa-total na po nung ano nila. Tapos pasama pa daw nito, oh.
Wait lang po ah.
Ah.
Ito, ito lang po.
Ah, tas to ang Lego.
Ito pa, be. Oh, kasama pa to. Ay, ako po. Dapat, be, may discount.
Yan.
Iba, be, na to.
Nabilang mo na to?
Iba na to. Oh. Dito muna po sa baba. Wait lang. Dito na kayo, baby. Kayo.
Yan yung ano, yung puzzle-puzzle. Yan, ganda.
Ganda niya. Magkano ba yan? Ganda.
Ang dami pala. Oh, ang dami ng laruan po.
Natago, natago na nga po ako eh.
Siya lang dyan.
Nagiging
Kanina may vlogger dyan. Kanina nagpipicture kay kuya ng ano, binigyan ng
Ano napili mo? Ayan, ano, ito, oh, ito. Ito po.
Magkano po? Magkano daw mo? one two sixty-five lahat na yan. Kasama yung ano, pana.
Apo. Eh, tanggalin mo na itong sixty-five.
Yung pana.
one two na lang.
Kasama na yung pana.
Oo, kasama na lang. one two na lang.
Tingnan mo nga kung kasama na yung pana.
Kasama na to, be?
Oo, yung pana.
Oo daw, kasama na daw yan.
Ah, oh. one two sixty-five.
one two na lang.
one two na lang, oh. Meron mo. one two. one two.
Yuren, titignan kita sa ano. I-follow niyo siya.
one two po. one two.
Yuren.
Kanya po.
Plastic malaki.
one two. Ayan, at sa ano naman po kami sa patusan at saka sa tsinelasan, ano.
Ito, be, oh.
Masaya kayo, kuya? Masaya? Hmm, masaya si kuya. Ikaw ano? Masaya? Oh, hindi naman nakangiti. Eh. <laughs>
one sixty po.
Ah, dito, tsinelas at saka sapatos. Oh, pili na kayo yung sapatos niyo tapos tsinelas. Na, bukas may bayad na yan. Bala kayo. Oh, pili na sila ng tsinelas at saka sapatos. Oh. Ngayon ang mga bata, no, masaya sila. Masaya sila sa ano, ah, tulong nyo mga kababayan, ano, at uh, kundi dahil sa inyo, ah, hindi rin po namin ito magagawa.
Pili kayo, pili. Asan si Bunso?
Kaya salamat po sa inyo. Ito na po yung mga binigay niyong tulong sa kanila. Napakarami, oh, ang dami ng laruan. Tapos mga damit. Kasya kayan sa'yo, ano?
Akin na, be, akin na, be.
Kuya?
Ikaw, bunso, ano sa'yo? Yan, tsinelas mo? Oh, ito daw sa kanya mo. Oh. Sukatin mo nga.
Hindi, sapatos mo.
Bunso. Hindi tsinelas niya. Gusto niya yan eh. Oh.
Oh, yan, kasi yan.
Wow, ganda.
Yan. Dito na, be.
Ayan, sa'yo na yan. Hawakan mo na.
Be, oh.
Sapatos naman.
Kuha sila sila. Sapatos, be.
Naghanap si Kuya Daryl ng tsinelas. Hmm. Tsinelas, naghanap siya. Ikaw, sapatos mo.
Dito sa harap mo.
Tabi oh. Tingnan mo yan. Yan, maliliit. Kasya yan sa'yo.
Daryl, halika, be.
Yan, yan na. Yan na daw.
Ay, di pa sinukat.
Sukat pa, ano nga ma?
Sukat mo na saglit.
Sukatin mo muna, bunso. Huwag mo kagatin. <laughs> Nakagat mo.
Ma, upo ka dyan, upo ka dyan.
Masaya sila, no? <coughs> Upo ka dito, upo. Sukatan ka ni mama ng sapatos mo. Kasya na yan, no?
Oh, kasya to.
Yan. Support nyo po Miros Vlog and Alvin Vlog and Trust T V. Yan. Enrique Vlog and Homeless Heroes, Homeless Guardians. Kasama po natin sila ngayon. Ano? Kasya ma?
Nga, be.
O malaki-laki?
Sikip yata to, baby.
Konti. Medyasan pa?
Malaki-laki.
Malaki-laki?
Madaling sumikip to.
Tingnan mo ma kung ano pa yung size.
Malaki-laki, be.
Ah, ito, no, yan, no, yan, yung puti. Kunin mo yung puti.
Ah, sige. Sa'yo na yan.
Yan, oh, bigay mo kay mama. Yan, ma. <coughs> Para pogi.
Sukat mo.
Ang sapatos. Ano sa ina, yan na sa'yo, kuya? Oh, sige.
Kasya na to.
Ayan sa kanya kay kuya, oh. Ganda. Hmm, ganyan po kasi mga uso ngayon na tsinelas. Yan ang gusto nila.
Hingi na lang tayo ng bagong ano, bagong.
Hmm. Oh. Iwan mo na yan. Sira na yan eh. Ayun oh, biak po, oh, biak po.
Yan. Yan na, be.
Binigay lang daw sa kanila yan eh.
Yan na, be. May medyasan pa. Pwede na, baby.
Okay na?
Okay na to.
O yan, pwede na yan para hindi masyadong luwag.
May medyasan pa to.
Ay, hindi masyadong masikip.
Daryl, asan yun sa'yo?
Daryl, ikaw. Pili ka na. Sapatos mo.
Sukat mo to, be. Maliit to, Daryl.
Parang kapares lang yan. Maliit lang yung sa kanya. Malaki na ang paa niya eh.
Daryl, maliit to. Pili ka ng isang malaki.
Malaki na ang paa niya.
Maliit yan. Tingin rin.
Ha?
Kasya to.
O sige nga. Testing mo, be. Ano, gusto mo ba yung ganyang kulay o puti?
Gusto mo to, be? Kulay.
Gusto niya daw. Para hindi kayo parehas.
Mm, tsaka hindi dumi.
Puti at saka black.
Tingnan mo, be. Kasya yan. Ay, may plastic.
May ano pa, may plastic pa sa loob.
Mm. Oh, kasya yan at may medyas kayo.
Yan.
Pwede na yan, be. Pwede na.
Ganda.
Hingi na lang tayo plastic.
Yan. Oh, may sapatos na sila. At tsinelas. Ayan, sa ano naman tayo, bag.
Bag.
Bag at saka ano pa? Ah, bag na lang.
Bag na lang.
Bag na lang po pala.
Tapos na.
Dito niyo ba yung babayaran?
Ano, masaya kayo? Maraming ano, blessings, no? O, magpasalamat kayo, ano, bunso.
Salamat po sa nagbigay ng tulong po.
Mm. Ikaw, kuya, ay ano. <laughs> Hmm.
<laughs>
Dami, no? Ayan po mga kababayan, ano, masayang masaya sila sa tulong nyo po, ano, ah, sa mga ipinagkaloob nyo. Yan po yung mga send sa GCash natin. At nagbigay ng star. Pinamili po natin ng mga ano ng bata, pangangailangan nila. At yung matitira po, ay ano natin sa kanilang pag-aaral. At gusto nilang mag-aral uli. Ano, maraming salamat po.
Suotan niyo yan, be. Iwan na yung tsinelas.
At maghanap pa kami ng bag. Bag naman po, bag.
Iwan mo na yan.
At kanina, nag-ano tayo, pa-check up, pa-check up nila, no?
Ay, bebe, hindi ganyan, bebe.
At hindi pa tapos ang kanilang pagpapa-check up.
Sige, pwede rin ganyan.
May mga itetest pa na iba, ano? At wait lang po natin, ano? Ah, nakita lang sa kanilang baga yung sa kanilang ano, ah, may pneumonia. Pneumonia ba? Pulmonya?
Huwag mo niya.
Pulmonya, may pulmonya po, ano? At nirestan din sila ng gamot. Ngayon po, doon tayo sa bag na. Para okay na, no? Para tapos na.
Kuya, kuya. Plastic na lang.
Ayan, ayan na si Kuya. Babayaran na natin.
Ah, yung ano niya? Box? May box ba yun?
Yung, may box ba yan, Kuya? Wala.
Ah, plastic na yun.
Oh, sige na, plastic na lang. Para makabili na kami ng bag nila.
Magkano isa? Ano yung kaya to? Walang bawas? Ah, sige. Itong tsinelas nila.
Ma sa kanya, ma. Malaki yan.
Lagayan rin nila ng damit.
Ay, oh. Oh, bala ka.
Ito na.
Ano si Kuya Daryl? Yung kulay, ano?
Di pa naman sila mag-aaral eh. Paano ba naman?
Ha? Yan na yung nasa taas yan.
Ito, bebe, oh. Maganda to, bebe. Ito po nga, ate. Tsaka ito. four fifty, ate.
Patesting mo sa kanya.
Walang bawas.
Testing mo dito sa mga bata.
Tingnan ninyo po.
Yun. Sa loob pala meron pa eh.
Marami dito ko ito. Ito maganda.
Maganda tong ano, may orange. Kaya kay Daryl, suot mo nga. Sukat mo. Ang bag. Wow, ganda niyang bag oh. Maraming malalaman dyan. I-ano mo nga sa likod mo kay Daryl. Lilitan na lang. Ganda. Tingnan na, likod ka, talikod.
Oo.
Oh, ang ganda. Ganda po oh.
Mag-aaral na.
Uh, ready sa pag-aaral. O, ikaw kuya, ano bunso? Si kuya at si bunso.
Kuya.
Ikaw, pili ka ano, kuya. Ay, bunso. Yan, yan ang gusto mo? Yan daw gusto niya.
Ito daw sa kanya.
Maliit lang to, ate.
Ayan o, transport.
Maliit yan, baby.
Ay, Jansport. Transport tuloy. Eh, maganda yung Jansport.
Ito, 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 be. Ano, be?
Manipis ba?
Ano sa'yo?
Manipis?
Ito na lang, oh. Oh, ito na lang daw. Maganda yan.
Oh, yan pala eh. Ganda nung kay Kuya Daryl oh. Maganda rin nandito sa loob eh. Patingin nga po ng ibang ano dito sa ano. Ang laki ma.
Ayun yung kulay green.
Ha? Oh, ang laki ma. Ang laki. Gusto mo pares na lang kayo. Ayun isa oh.
Sige po.
Ha? Pares na lang kayong bag? Pares na lang daw silang bag ma.
Oo, be. Ito, be. Oh, maganda.
Ay, magkaiba. O sige ma. Yan na lang ma.
Yan, mas mura po yan, ate.
Ayan na lang.
Oo, parehas sila ma.
Maganda na yan, be.
Ayan yung bag ko pang ano eh.
Maganda yan. Ano.
Pang grade four.
Ito na lang kay Bunso. So, subok mo, be, sa likod mo, be.
Tingnan mo. Kasi para ano sila oh, same oh. Ito volunteer. Yung isa. Ano kaya yung tela? Parehas din naman.
two eighty, ate.
Etong isa.
Yung may blue na yun, magkano yun? four fifty.
Ito lang ko.
Hmm.
Dapat yun na lang, be.
Maganda ba kay Daryl? Hanap nga muna tayong maganda-ganda pa.
Yun na lang.
Check niyo oh.
Yung may blue. Sipit.
Ano Kuya Daryl, maganda?
Wait lang ah.
Ha? Uh, masaya kayo? Masaya sila. <laughs> Ikaw, Bunso, masaya ka rin? Ay, may mga bago silang bag ah. Bagong sapatos, bagong damit, bagong bag, tapos bagong buhay, no? Bagong buhay. Ang ganda.
Kaya.
Tingnan nga, Kuya, ay, Bunso, ikot ko. Ay, ang ganda. Oh, C A T.
Yan na lang, bebe. Yan, maganda yan.
Oo, maganda yan. Yan, at babayaran na natin.
Te, patingin nga ako, tinan.
Ang ganda ng mga bag nila.
Jack.
Oh, ayan, mga kababayan na, tapos na kami mamili. Ayan, ang gaganda ng mga bag ng mga bata. At uh, tuwang-tuwa po sila dahil po sa inyo mga kababayan, ano?
Ang ganda ng mga
Thank you sa inyong ano, suporta at pagmamahal, ano? Suot mo na, suot mo.
Sabi, bebe, sa
Ayan oh.
Ah, patingin nga ako.
Oh, ready na ang mga bata na pumasok. Ayan, thank you so much po mga kababayan. At ito po yung update sa kanila. Ito po yung uh, pamimili natin sa mga bata ng mga gamit nila.
Lalo na mga ate
Ayan, maraming salamat po. Bye-bye na Kuya Daryl, Kuya ano, Daniel. Bye-bye.